Intelligence.
Mhm.
Diba, kaya, kayang baguhin ng mga boses, so dapat siguro maimbestigahan nga talaga yan.
Oo. Yes, Sentol.
Napakainit yung unang report mo ay kahapon. Pinuntahan ko na lahat yung maiinit na lugar.
Grabe, thirty-one.
Kaya may...
thirty-one na lugar.
Sobra, sobra.
Grabe, gra- grabe ho.
Oo, uh, sa Bohol. Sa Bohol talaga nagbabaga po yung init.
So,
Ha? Galing po tayo ng Alicia, Trinidad, Corella, Dauis, Tagbilaran, Panglao.
nako. Mhm.
Naku po, ang init, uh, Cecil.
Inikot niyo pala yung buong Bohol, Sentol. At eh, tabing dagat pa yon.
At uh, anim na bayan po naikot natin sa Bohol kahapon.
Wow.
At uh, yun nga, pina, pinasinayaan natin yung pinagawa natin kolehiyo, yung Ali, Colegio de Alicia sa Alicia, Bohol. So ito yung community college na pasukan na sa August.
Mhm.
For the first time, magkakaroon ng college doon sa area.
Mhm.
So napakagandang uh, balita yon para sa mga kabataan natin sa Bohol.
Initiative. Mhm. Yes. Mhm. Ayun, akat napaka... Eh, ngayong araw, Sentol, eh, thirty lugar eh, tatlumpung lugar. Ayon sa forecast ng PAGASA, makakaranas ng dangerous level ng heat index, Sentol.
And bukas, mas mahirap yung pupuntahan ko, Cecil.
Oh, saan ho yun?
Uh, Santol, Bacnotan, uh, Balawan, uh, lahat po ito sa La Union.
Nako!
Nasa dulo ulit ito. Naku, tabi. Medyo ano na yon, iba, iba na ang ano doon. Kahit walang El Nino, mainit doon.
Mainit. Yes po, Sentol.
So, kaya doon tayo mapapasabak.
Mm-hmm.
So, ang, ang bisita natin ngayon ay ang, ang N I A. O tuloy mo pa yung sa balita natin.
Yes. Yes, Sentol. Um, uh, nakaschedule tayo ngayon sa National Irrigation Administration. Pero bago yan, Sentol, eh, balikan natin ang iba pa nating mga headline. Sa iba pang mga balita, asahan ng bibigat ang daloy ng traffic sa EDSA simula sa Huwebes. Bukas po yan, Abril twenty-five. Ito'y dahil sa pagsimula ng Department of Public Works and Highways ng paghahanda para sa pagsasara ng southbound lane ng EDSA Kamuning Flyover sa Quezon City sa Mayo primero. Ayon kay Attorney Victor Maria Nunez, ang Metropolitan Manila Development Authority Director for Traffic Enforcement, nakikipag-ugnayan na sila sa mga ahensya para sa pagsasaayos sa tulay. Naglabas na rin anya ang ahensya ng mga alternatibong ruta na maaaring daanan ng mga motorista. Dagdag pa ng M M D A official, magsasagawa rin sila ng pagpupulong sa mga barangay captain na mga gagamiting alternatibong ruta para sa ipapatupad na extensive clearing operation. Una nang inanunsyo ng M M D A na anim na buwang pansamantalang isasara ang southbound lanes ng EDSA Kamuning Flyover para sa pagpapatibay sa tulay matapos itong makitaan ng malalaking bitak.
D W I Z Balita.
Sa oras na...
Mabigat yan, ha?
Yes, Sentol.
Mabigat yan, Cecil.
Mm-hmm.
Mabigat yan.
Oh.
Anim, Pasko na magbubukas yung flyover.
October twenty-five.
Medyo mabigat yan.
An anim na buwan, yun, bago magpasko, yun, uh, Sentol.
Ay, mabi- mabigat yan. Hindi ko maisip kung paano ipatutupad yan.
Mm-hmm. Yun.
Uh, southbound to northbound?
Southbound lane, Sentol.
Oh, so makakapunta ka northbound, pero ito yung southbound, ito yung mga papasok sa trabaho.
Southbound lane.
Papunta ng Makati, papunta ng B G C, So mabigat yan, maapektuhan yan ang C five, baka bum- magbara ang C five.
Yes, uh, Makati. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ako, sana ma sana magkaroon na ng ma- mabilisang alternatibong ruta yung consultation na sinasabi.
Alternate route ho eh. Mm-hmm. Yan, oho, Sentol. At sa iba pang mga balita, umabot na sa isang libo at pitong daang motorista ang nasita ng Philippine National Police Highway Patrol Group o P N P H P G dahil sa paggamit ng sirena at blinker. Kabilang dito ang mga sibilyan, tauhan ng gobyerno at iba pang gumagamit ng plakang seven at eight. Kaugnay nito, puspusan na rin ang mahigpit na pagbabantay ng mga otoridad sa mga hindi otorisadong motorista na gumagamit ng sirena, blinker at iba pang signaling device. Magugunitang kamakailan lamang ay pinagtibay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Administrative Order number eighteen na nagbabawal sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno na gumamit ng wangwang, blinkers at iba pang kahalintulad na signaling o flashing device.
D W I Z Balita.
Tanggap po tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Ang paggamit ng mga dayuhan ng mga pekeng dokumento para magpanggap bilang Pilipino, handang busisiin ng Senate Committee on National Defense and Security. Ang ulat mula po kay Patrol number nineteen, Celi Ortega Bueno.
Bukas si Senator Jinggoy Estrada na imbestigahan ang napaulat na paggamit ng mga dayuhan ng mga peke o iligal na dokumento para magpanggap bilang mga Pilipino. Ito'y matapos ihain ni Senator Risa Hontiveros ang Senate Resolution number one zero zero one kung saan hinihimok ang Committee on National Defense and Security na pinamumunuan ni Estrada na imbestigahan ang presensya ng mga dayuhan sa iba't ibang lugar sa bansa na posibleng banta sa ating uh, pambansang seguridad on national security. Ayon kay Estrada, malaking banta sa seguridad ng bansa ang paggamit ng mga dayuhan ng mga pekeng dokumento. Giit pa ng senador, posibleng may sindikato na sangkot sa usaping ito. Dahil bukas Estrada na imbestigahan ito, anya lahat ng posibleng banta sa ekonomiya, teritoryo at soberenya ng ating bansa ay tatalakayin at isisiwalat ng kanyang committee. Ito sa Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno, para sa D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z Balita.
Tumaas ng limang porsyento ang kaso ng tigdas sa bansa kumpara sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three. Batay yan sa datos ng Department of Health Epidemiology Bureau kung saan naitala ang mahigit one thousand eight hundred na kaso ng tigdas mula uno ng Enero hanggang nitong trese ng Abril kumpara sa three hundred seventy-four na lamang na kaso noong nakaraang taon. Samantala, nilinaw naman ni D O H spokesperson Albert Domingo na ang pagtaas ng mga kaso ng tigdas ay hindi dahil sa init ng panahon kundi sa measles virus na maaaring makuha anumang klima mayroon sa Pilipinas. Una nang sinabi ng World Health Organization na ang pagdami ng measles cases ay isa ng global concern at maiuugnay sa kawalan o kakulangan sa bakuna ng mga bata dahil sa lockdown dulot ng pandemya.
D W I Z Balita.
Isa pang report mula sa labas ng himpilan. Barko ng Pilipinas magkakaroon ng bilateral sail sa pagitan ng French Navy. Ang ulat mula po kay Patrol number seventeen, Jopel Peleño.
Magsasagawa ng bilateral sail ang B R P Ramon Alcaraz o ang P S sixteen ng Philippine Navy kasama ang barko ng French Navy. Nilinaw ni A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na hindi bahagi ng balikatan exercise ang aktibidad na ito. Nakatakdang isagawa ang bilateral sail sa darating na Abril thirty hanggang Mayo tres ng taong kasalukuyan sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng bansa. Isa sa katuparan ito pagkatapos ng Multilateral Maritime Exercise na bahagi ng Balikatan twenty twenty-four nakasama ang B R P Davao del Sur, U S S Harper's Ferry ng Amerika at French Frigate Vendémiaire na sisimula naman sa Abril twenty-five at magtatapos sa Abril thirty ng taong kasalukuyan. Ito si Patrol seventeen Chapel Peleño para sa impilang may todong lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z Balita.
Kabi-kabila pala, Sentol, ano, yung mga, ano ba to, military exercises. Yan, bukod pala sa...
Tuloy-tuloy yan. Pero ang sinasabi ko dito, Cecil, nakakalimutan ng ating mga kababayan, ng iba, na lalo yung mga tumutuligsa, na ito ay pantatlumput siyam ng balikatan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nawalan lang tayo ng balikatan ng COVID.
Mm-hmm. Yes, Sentol.
Uh, pantatlumput siyam, panahon pa ito ni na President Reagan, eighties pa ito.
<laughs>
So wala, wala na eighties pa ito, eighty-two, eighty-three, may balikatan na.
Mm-hmm.
So wala ho itong ano, wala, dumami lang ngayon at saka merong nagrereklamong isang bansa, pero matagal na ho itong ginagawa.
Mm-hmm. Yes, Sentol. Ah, uh, tatlumput siyam na taon na palang ginagawa yung balikatan.
O, akala nung iba, ngayon lang nagbalikatan kasi may hidwaan sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Hindi.
Hindi, yun.
Hindi pa kayo sinisilang, meron ng balikatan.
Oh, yun nga din po, hindi pa kami sinisilang pala, Sentol. Eh, sinisimulan na, idinadaos sa yung balikatan sa bansa.
Correct.
Mm-hmm.
Correct. Oh.
Ayun, eh, tatagal yan hanggang Mayo, Sentol, eh, at yan yung pinakamalaking ba- mm-hmm.
May ten. May ten.
Hanggang May tenth.
Uh, uh, um, uh,
Yun, Sentol. At uh, magbabalik po muna ang programang Usapang Tol, ang oras po sa buong Pilipinas.
This time check is brought to you by
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool.
This time check is brought to you by
Tecnogas Technik Kitchen Appliances.